Hello mga kaibigan, maligayang pagdating sa aking channel. Ang sikat na aktor ng Turkey na si Engin Akyürek ay gumawa ng hindi malilimutang sorpresa para sa kanyang asawang si Tuğba Büyüküstün. Sinorpresa niya ito ng isang luxury car noong Mother's Day. Ang paglipat na ito ni Engin Akyürek ay nagkaroon ng malaking epekto sa mundo ng magazine. Narito ang mga detalye. Sorpresang regalo. Sinorpresa ni Engin Akyürek ang kanyang asawang si Tuğba Büyüküstün ng isang hindi malilimutang regalo sa Araw ng Mga Ina. Niregaluhan ng sikat na aktor ang kanyang asawa ng isang luxury car at pati na rin ng isang emosyonal na pagdiriwang. Ang sorpresang ito ay muling nagsiwalat ng mapagmahal na relasyon sa pagitan ng mag-asawang Akyürek. Isang mamahaling kotse na ibinigay ni Engin Akyürek bilang regalo kay Tuğba Büyüküstün. Ang pinakabagong modelo ng sikat na tatak ay namumukod tangi sa kapansin-pansing disenyo at mga teknolohikal na tampok nito. Ang espesyal na regalong ito ay muling nagsiwalat ng romantiko at marangyang pamumuhay ng mag-asawa. Mga emosyonal na sandali. Ibinahagi ni Tuğba Büyüküstün ang sandaling ibinigay sa kanya ng kanyang asawa ang napakagandang regalong ito sa kanyang social media account at nagpublish ng isang emosyonal na mensahe. Sa kanyang post, ipinahayag ni Tuğba Büyüküstün ang kanyang pagmamahal at pasasalamat kay Akyürek at sinabing hindi niya malilimutan ang espesyal na araw na ito. Ang emosyonal na pagbabahagang ito ay muling nagpapataas ng paghanga sa pag-iibigan ng bukid. Gumawa ito ng splash sa mundo ng magazine. Ang romantikong galaw na ito na ginawa ni Engin Akyürek kay Tuğba Büyüküstün ay umalingawngaw sa mundo ng magazine at muling inihayag ang espesyal na bono na pinag-iisa ang sorpresang mag-asawang ito, na nakatanggap ng libo-libong likes at komento sa mga social network. Masigasig na ipinagdiwang ng mga tagahanga ang kaligayahan at pagmamahalan ng mag-asawa. Isang mapagmahal na relasyon. Sina Engin Akyürek at Tuğba Büyüküstün ay kabilang sa mga pinakamahal na mag-asawa sa mundo ng magazine, na nagpapakita ng kanilang pagmamahal at paggalang sa isa't isa sa bawat sandali ng kanilang kasal. Ang romantikong kilos na ito ay muling nagpakita ng kanilang mapagmahal na relasyon at bono sa isa't isa. Ang marangyang regalo na ibinigay ni Engin Akyürek kay Tuğba Büyüküstün ay nagpahayag ng taos-pusong relasyon sa pagitan ng mag-asawa at ng kanilang pagmamahal sa isa't isa. Ang romantikong sorpresa na ito ay lubos na naantig sa mga tagahanga at sa mundo ng magazine at muling sinuportahan ang kaligayahan ng mag-asawa. Ang marangyang sorpresang ito na ginawa ng Artichoke Shovel kay Tuğba Büyüküstün ay parehong tanda ng pagmamahal at isang nakasisilaw na regalo. Hangad namin ang masayang mag-asawang ito ng marami pang magagandang araw sa suporta ng kanilang mga tagahanga. Salamat sa lahat ng nanonood ng aking video.